Naalala mo pa ba ang lalaking nakasuot ng kulay berdeng costume na madalas makita sa Baguio? Siya ang tinaguriang Green Man o Green Soldier na minsang naging viral dahil sa kanyang nakakatawang galaw at kakaibang maliit na boses. Tuwing dumadaan ang mga turista sa Session Road, hindi pwedeng hindi sila mapangiti sa mga palabas niya. Mula sa simpleng pagpapasaya sa kalsada, bigla siyang nakilala sa social media at naging kilala sa buong bansa. Pero matapos ang ilang taon mula nang sumikat siya, marami na ang nagtatanong kung kumusta na siya ngayon. Totoo bang naghihirap na raw si Green Man ng Baguio? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Green Man o si John Well Reyes sa tunay na buhay ay isang dating construction worker, janitor at pedicab driver. Dati siyang simpleng lalaki na nagtatrabaho araw-araw para lang may maipangkain sa kanyang pamilya. Ngunit dahil sa kanyang talento at sipag, unti-unti siyang nakilala bilang street performer. Hindi niya kailangan ng malaking entablado o mikropono. Sapat na sa kanya ang kalsada, musika at mga taong handang manood sa kanya. Ang kanyang pagiging masayahin at kakayahang magpatawa ang naging dahilan kung bakit siya mabilis na minahal ng publiko. Nang siya ay sumikat, bumuhos ang mga oportunidad sa kanya. Marami ang nag-imbita sa kanya para mag-perform sa mga events, birthday parties, at kahit sa mga mall shows. Dumami rin ang kanyang followers sa social media at dito niya naranasan ang buhay na dati ay pinapangarap niya lang. Mula sa pagiging simpleng manggagawa, naging kilalang personalidad siya sa lungsod ng Baguio. Marami ang humanga sa kanyang sipag at determinasyon. Pero habang dumarami ang tagahanga niya, dumarami rin ang mga nagsimulang bumatikos sa kanya. May mga nagsabi na nagbago na raw siya at lumaki na ang ulo. May ilan din na nagsasabing bihira na siyang makita sa kalsada at tila naglayo na raw siya sa mga taong dati niyang pinapasaya. Ang mga ganitong komento ay nagdulot ng tanong sa marami kung siya ba ay talagang nagbago o kung napagod lang siya sa mundo ng entertainment. Sa kabila ng mga usap-usapan, hindi natin dapat kalimutan kung paano siya nagsimula. Ang pagiging Green Man ay hindi lang simpleng trabaho para sa kanya. Ito ang naging paraan niya para maipakita sa lahat na kahit sino, basta may sipag at tiyaga, ay pwedeng magtagumpay. Ngunit gaya ng maraming sumikat sa social media, mabilis din nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Kapag humina na ang atensyon ng mga tao, humihina rin ang oportunidad na dumadating.
Isa sa mga pinakapinag-usapang issue na kinasangkutan ni Green Man ay ang insidente kasama ang kaibigan ng isang TikTok content creator na si Jamie Casinho. Ayon sa kwento ni Jamie sa kanyang TikTok video, nangyari ang lahat habang naglalakad sila noon sa Session Road. Nilapitan daw sila ni Green Man at bigla nitong hinila ang isa niyang kaibigan para isayaw sa gitna ng kalsada. Sa una, inakala nilang simpleng pakikipagbiruan lang iyon, pero habang tumatagal, napansin ni Jamie na tila nagiging bastos na ang kilos ni Green Man. Ayon sa kanya, naging agresibo raw ito at nagpakita ng hindi magandang intensyon habang nagpe-perform. Lalong lumala ang sitwasyon nang harap-harapan nitong pinahiya at binastos ang kaibigan niya. Dahil dito, maraming tao ang nakasaksi at hindi natuwa sa nangyari. May ilan pang umalis sa lugar dahil hindi na raw komportable sa mga sinasabi at ginagawa ni Green Man noon. Nang kumalat ang video ni Jamie sa TikTok, mabilis itong pinag-usapan sa social media. Umabot ito sa Facebook, YouTube at pati na rin sa Reddit kung saan naglabasan ang iba't ibang kwento ng mga netizen tungkol sa karanasan nila kay Green Man. Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya at sinabi na matagal na raw nilang napapansin ang ganitong asal niya. Ayon sa isang netizen, madalas daw niya itong makita sa Session Road at palagi raw itong sumisigaw ng wiw sa mga babaeng dumadaan. Sa una, akala raw niya ay bahagi lang iyon ng kanyang palabas at nakakatawa, pero nang mas mapansin niya, may halong pambabastos na pala ang dating nito. Hindi lang mga babae ang nagiging target nito, kundi pati mga miyembro ng LGBTQ+ tulad ng mga trans at gay. Para sa ilan, maliit na bagay lang iyon, pero para sa iba, nakaka-offend at nakakasakit rin iyon ng damdamin. May isa pang kwento na ibinahagi ng netizen kung saan tinawag daw ni Green Man na baboy o taba-taba ang isang plus-size na babae na dumaan sa harap niya. Marami ang nagsabing hindi tama ang ganitong klaseng pagpapatawa dahil hindi na ito nakakatawa, lalo na kung may nasasaktan na tao. Ang mga ganitong aksyon ay nagbigay ng negatibong imahe sa kanya, lalo na sa mga taong dati ay humahanga sa kanya bilang isang masayahing performer. Dahil sa sunod-sunod na reklamo at komento laban sa kanya, marami ang umaasa na matuto si Green Man sa nangyari. Maraming netizen ang nagsabing sana maging mas maingat na siya sa mga kilos at salita niya sa publiko. Ang pagiging entertainer ay hindi lang tungkol sa pagpapasaya, kundi pati na rin sa pagrespeto sa damdamin ng mga tao. Kung tutuusin, ang ganitong mga pangyayari ay paalala na ang kasikatan ay may kaakibat na responsibilidad. Madali kang mapuri kapag nagpapasaya ka, pero mabilis ka ring mapuna kapag nakakasakit ka ng iba. Maraming umaasa na sana ay magbago si Green Man at bumalik siya sa dati kung saan siya ay nagpapasaya sa mga tao nang walang natatapakang damdamin.
Matapos ang mainit na isyu na kinasangkutan niya kasama ang kaibigan ni Jamie Casino, gumawa si Green Man ng hakbang para humingi ng tawad. Nag-upload siya ng video kung saan buong puso niyang inamin ang pagkakamali at humingi ng paumanhin sa mga taong nasaktan at nadismaya sa kanyang naging asal. Marami ang nakapanood ng video na ito, ngunit hindi lahat ay agad na naniwala o nagpasensya. Marami pa rin ang nagsabing mahirap makuha ang tiwala ng mga tao lalo na kapag nasira na ito. Sa Pilipinas, madalas kapag may kontrobersya, mabilis din lumaganap ang mga negatibong balita. At sa kaso ni Green Man, tila naging mabigat ang epekto nito. Makalipas ang ilang linggo matapos ang insidente, unti-unti na siyang nawala sa social media at sa mga kalsadang dati niyang pinagtatanghalan. Maraming post sa Facebook at TikTok ang nagsasabing wala nang pumapansin sa kanya at nakalimutan na siya ng publiko. Ang dating palakpakan at saya na nakukuha niya sa mga tao ay tila napalitan ng pangungutya at katahimikan. Dahil sa mga pangyayaring ito, lumayo rin ang ilan sa mga dati niyang taga-suporta. Ang kasikatan na minsan niyang tinamasa ay unti-unti ring naglaho. Sa kabila ng lahat, nanatiling tahimik si Green Man at piniling magpahinga muna sa spotlight. Marahil ay ginamit niya ang panahon na iyon para pag-isipan ang lahat ng nangyari at ayusin ang sarili. Katulad ng ibang taong nagkakamali, dumaan din siya sa proseso ng pagbangon. Paglipas ng ilang buwan, unti-unti ring humupa ang issue. Tulad ng madalas mangyari, may panahon lang talaga ang mga kontrobersya. Nang makalipas ang ilang buwan, may mga netizen na nakapansin na muling aktibo na si Green Man. Ayon sa mga ulat online, nagbalik na siya sa pagtanghal at muling lumabas sa ilang events. Isa na rito ang pagpe-perform niya sa Dumaguete sa CIAS Grand Carnival noong Nobyembre 2024. Marami ang natuwa na muli siyang nakita sa entablado at napansin nilang mas maayos na raw ang kanyang pakikitungo sa mga tao. Ngayon, kahit hindi na kasing lakas ng dati ang kasikatan niya, masasabi pa rin nating nakaahon siya mula sa matinding pagsubok. Patuloy pa rin siyang kumikita para sa kanyang pamilya at nakikilala bilang performer na nagbibigay saya sa mga tao ng may respeto at kababaang loob. Ayon sa ilang nakapanood sa kanya, mas kalmado na raw siya at mas magalang sa mga manonood. Ang kwento ni Green Man ay isang halimbawa na kahit gaano pa kalaki ang pagkakamali ng isang tao, may pagkakataon pa rin para magbago. Ang mahalaga ay matutong tanggapin ang mga pagkukulang at gawing aral ang mga ito. Maraming artista at performer ang dumaan din sa ganitong sitwasyon, ngunit hindi lahat ay nagkakaroon ng lakas ng loob na bumalik.
Para kay Green Man, mukhang mas pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang talento sa tamang paraan. Hindi man siya kasing sikat na ng dati, mas mahalaga pa rin na natuto siya at patuloy pa rin nagbibigay ng ngiti sa mga tao. Ang kanyang karanasan ay nagpapaalala sa atin na ang pagbabago ay posible basta may tunay na pagsisikap at kababaang puso. Ikaw, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Green Man, kaya mo rin bang bumangon at patunayan sa lahat na nagbago ka na? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.